Mabuhay mga kamarlika! So narito na naman po tayo upang pag-usapan ang tungkol sa barya. So narito po sa ating harapan ang iba't ibang uh, klaseng fiftieth Leyte Gulf Landing. So ito po ang pag-uusapan natin. No, ako rin po ay nagulat nung nakita ko to. Akala ko naman, ang akala ko lang ay meron lamang isang fiftieth uh, Leyte Gulf Landing. Kasi ayon sa mga nakikita ko sa mga vlogs sa, sa YouTube, no? So itong madalas na hinahanap nila. Hindi ko akalain na meron palang one hundred piso nito, five hundred piso at one thousand piso. So itong pag-uusapan natin sa araw na ito. So, hindi natin pahabain. Simulan na natin. Una natin tatalakayin ay itong five piso uh, Leyte Gulf Landing nineteen ninety-four. Kung papansin ninyo, lahat ito ay ginawa noong nineteen ninety-four. So sabay-sabay silang ginawa. So non-circulating coin, uh, uh, Leyte Gulf, Little Gulf, Leyte Gulf Landing fiftieth anniversary. So ito unahin natin. So check natin siya. Ito, features, uh, five piso Leyte Gulf Landing, features, issuer, Philippines, period, Republic, nineteen forty-six date, type, non-circulating coin, year nineteen ninety-four, value five piso, currency piso, nineteen sixty-seven date, composition, nickel brass, weight nine point four five three grams, diameter twenty-five point five millimeter, shape round, technique milled, orientation medal alignment, number and number sign eight three nine eight six, reference K M number two six three and Sean number one zero seven. So ito yung kanyang features. Uh, commemorative issue, Leyte Gulf Landing fiftieth anniversary, series Leyte Gulf. So meron siyang series na tatawag kasi hindi lamang limang piso, kundi meron din isang daan, limang daan at isang libo. Okay, so doon tayo sa kanyang obverse, kung makikita natin na so nakalagay dito ay Coat of Arms of the Philippines. Script Latin, uh, lettering Public ng Republika ng Pilipinas. So, ito yan na nakapaikot. At yung five piso sa baba na merong dalawang star sa may kabilang gilid. Okay. So, translation, Republic of the Philippines, engraved Bayani Romboa.
Yan. Okay, ito naman yung kanyang reversed. So makikita natin, Leyte Gulf Landing fiftieth Anniversary. Sa baba naman nakalagay ang petsa na October twenty, nineteen ninety-four. Ang makikita rin natin yung mint mark dito sa bahaging ito at nakalagay ay Leyte, Philippines. So makikita natin si General uh, Douglas MacArthur kasama ang dating presidente na si uh, Osmeña, no? Okay. So, edge, reeded, mint, kung saan siya ginawa sa B S Security Plant Complex, Quezon City, Philippines, nineteen seventy-five date. So, ito yung kanyang uh, mint mark na kung makikita ninyo. Ito yung mint mark niya. Ibig sabihin ng P I ay meron siyang mint mark. Okay. Uh, presyo. Magkano nga ba ang ganitong presyo? Date, nineteen ninety-four, na may mint mark. Yung kanyang barya, no? Ang commemorative na, na ito ay merong mint mark. So, mintage niya is seven thousand eight hundred. So, ang piraso nito ay meron lamang seven thousand eight hundred. Yung kanyang very good, walang presyo, fine, wala. Uncirculated lang ang meron. So, ibig sabihin, napakagandang barya nito, ano? Makintab, malinis, hindi pa na, hindi pa nagagasgasan, na nagkakahalaga ng isang libong piso. Okay. So, ito yung five piso. five peso pa lang to nagawa. Ang kanyang composition ay nickel brass. So, hindi pa to silver. Okay. So, tingnan natin yung mga silver nito, ano? Mga series ng silver. Okay. Pagdating dito sa uh, one thousand, uh, one hundred piso na Leyte Gulf. So, ito yung kanyang feature. So, parehas lang naman. Non-circulating coin, nineteen ninety-four, value one hundred piso. Ito lang nagkakaiba, no? five peso yung kanina. Ito naman ay one hundred piso. Pesos. Currency, piso. Composition, silver, point eight hundred. So, yung kanina, nickel brass, ito naman po ay gawa na sa silver na merong bigat na sixteen point seven three grams. Ang kanyang shape naman ay round, technique milled, so parehas lang siya. So, yung number niya is N number sign one eight four seven five one. At reference number is numbers K M number sign two seven nine. So, sa kanyang obverse at ang kanyang reverse ay walang pinagkaiba sa five piso. Parehas lang sila. Ang tanging naiiba lamang, ito ay one hundred piso na nakalagay sa baba. Ito yung kanyang reverse. So, may nakalagay dito na one hundred piso. At yung syempre, yung pagkakagawa sa kanya, nagawa siya sa silver. So, parehas lang sila na ginawa. Parehas din sila ng edge. Yung lugar ng pinagawaan na sa B S P Security Plant Complex. So, Dito tayo sa kanyang price. Date nineteen ninety-four with mint mark. Ang mintage niya ay isang libong piraso lang. So sa five piso kasi, merong seven thousand eight hundred. Ito po ay merong isang libong piraso lang. At hindi na sila gumawa pa ng excess, no? So walang presyo na nakalagay dito. Wala, walang price sa uh, very good, fine, very fine, extra fine, almost uncirculated, at uncirculated. So dun pa nga lang sa five piso na gawa sa nickel brass, nagkakalaga na siya ng, ng uh, tawag dito, one thousand peso. Sigurado, no, dito sa silver na to ay mababa nito. five thousand mababa nito. No, minimum na yon. I mean, pinakamababang bilihan na yon. So ito ay one hundred, no? So meron pa tayong five hundred piso. So check naman natin five hundred piso nito. Mas maganda na ang kulay, no? Parang medyo may pagka-gold. Hindi natin alam, baka sa light lang to. So para sa natin natin yung features niya, para sa non-circulating coin, year nineteen ninety-four, value five hundred, no? five hundred pesos na po ito. Ang currency niya, piso, silver composition is nine point nine two five. So mas ma, mas puro, no? Uh, kaysa dun sa one hundred piso. Weight is twenty-three point one grams, shape round, parehas lang. Technique milled, number one eight four seven five four. At K M, uh, reference niya, references K M number two eight zero. So ulit, parehas lang naman siya ng obverse at ng reverse. Sa kanyang reverse, uh, obverse lang, siyempre sa babang bahagi, nakalagay na ay five hundred peso. Hindi na po five peso, hindi na rin one hundred piso, kundi five hundred piso. So parehas lang naman siya. Okay, so dito tayo sa kanyang presyo. Yan, so wala rin pong nakalagay. So nineteen ninety-four P I, uh, P I, date niya, mintage, isang libong piraso lang din ang ginawa at wala po siyang nakalagay na price at proof lang ang ginawa nila. So ibig sabihin, ito lang yun, no? So napakagandang barya nito. So yung kanina ay point eight hundred, ito ay nine point two five, nine hundred twenty-five. Ah, kung yun kanina ay wala ang presyo, sigurado mas mahal ito kaysa sa naunang isang daang piso, no? Kasi mas mataas yung kanyang silver content na merong point nine hundred twenty-five. Okay, so doon na tayo sa last one, sa one thousand piso. Tignan natin to. Okay, so ang kanyang features, so issuer Philippines, period, parehas lang. Type, non-circulating coin, year nineteen ninety-four, parehas lang. Value, one thousand pesos. So dito siya nagkaiba na. Ito ay one thousand pesos na.
Ang currency niya ay piso, parehas lang sa uh, composition, silver, nine point nine nine nine. Ito ang purong ginto. Ay, purong ginto, sorry. Purong silver, no? Ito ay purong silver. Gawa po siya sa purong silver. So, sigurado, mas mahal ito kaysa sa mga naunang uh, five peso, one hundred peso, at five hundred peso, no? So, mas mahal ito. Sigurado yon. Na meron siyang weight na thirty-one point ten grams. Diameter forty millimeter, shape round, technique milled. So, number niya and number sign one four zero eight one two. At references niya, K M number two eight one, Sean one one zero. So, pare-parehas na sila ng obverse at ng reverse. So, diretso na tayo sa kanyang presyo. So, nine ninety-four P I, mintage siya, one thousand piece, uh, one thousand peraso lang ang ginawa. So, wala pa rin siyang presyo na nakalagay dito. Walang nakalagay na price sa kanyang very good condition, sa fine condition, at uh, very fine, extra fine, almost uncirculated, at uncirculated. Wala po nakalagay. So, proof like lang ang ginawa nila. So, ibig sabihin, mas mahal ito sa mga nauna. No, kasi ito ay purong silver na merong bigat na thirty-one point ten at diameter na forty millimeter. So, ayun, no? So, nalaman natin na hindi lang pala iisa ang ginawa nito. Hindi lang, kasi kadalasan nakikita ko, napapanood ko, ay five peso lang na Gulf Landing. So, dito nakita ko na apat pala to. Series, no? May apat na serye. five peso, one thousand, uh, one hundred piso, five hundred piso, at one thousand piso. So, yung five piso, gawa sa nickel brass, at yung one hundred to one thousand piso, gawa na siya sa uh, silver, no? Pare-pareha sila na non-circulating coin. At pare-parehas na sila ng pangalan, no? Leyte Gulf Landing fiftieth Anniversary. Noong nineteen, sabay-sabay din silang ginawa noong nineteen ninety-four. So, ayun. So, ano may natutunan kayo sa munti nating talakayan sa araw na ito? Hindi natin pakabain. Muli, ito ang inyong kamaharlika na nag-iwan ng kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka rin ba niya? Maraming salamat po.